Huli-cam ang pagnanakaw sa isang motorsiklo sa Barangay 35 sa Tondo, Maynila. Sa kuha po ng CCTV, tila nagmamanman ang dalawang suspect sa motorsiklo. Maya-maya lamang lumapit na ang isa at saka tinangay yon.
Sa isa pang kuha ng CCTV, makikita ang pagsakay ng kasabwat ng lalaki na may dala ng helmet. Galit na galit naman ang may-ari sa nangyari, lalo't kabibili niya lang daw sa motor noong nakaraang taon at ginagamit niya sa kanyang hanap buhay. Hinahanap na ang mga suspect.
Matapos po ang ilang buwan ng matinding init, may nabuong low pressure area sa paligid ng Pilipinas sa kauna-unahang pagkakataon ngayong pong taon.
Nasa labas pa yan ng Philippine Area of Responsibility sa ngayon, pero inaasahan na ng PAGASA ang epekto niyan bago mag-weekend.
Huling namataan ng PAGASA ang LPA sa layong 1,255 kilometers sa silangan ng southeastern Mindanao. Posibleng mamayang gabi o bukas yan papasok sa PAR.
Inaasahang magpapaulan ng sama ng panahon sa Bicol Region o Eastern Visayas sa darating na Biyernes o Sabado. Hindi rin inaalis ng PAGASA ang posibilidad na maging bagyo ito sa araw ng susunod na linggo o sa Lunes.
Malapit na pong sumadsad sa 180 meters na minimum operating level ang tubig sa Angat Reservoir. Ngayon pong araw, nakapagtala ang PAGASA ng 180.7 meters na water level sa Angat. Nauna nang sinabi ng PAGASA na nakatakdang magpulong ang National Water Resources Board at iba pang ahensya sa sandaling umabot na sa minimum operating level ang tubig sa Angat. Sa inisyal na impormasyon, posibleng bawasan ang power generation ng Angat. Mataas pa rin po ang tsansa ng ulan sa maraming bahagi ng bansa base sa rainfall forecast ng Metro Weather. Posible po ang heavy to intense rains sa ilang lugar na maaaring magdulot ng baha o kaya'y landslide. Ayon sa PAGASA, easterlies pa rin po ang nakakaapektong weather system sa bansa.
Iniimbestigahan na ng Metropolitan Water Works and Sewerage System o MWSS ang inirereklamong madilaw at mabahong tubig sa Rizal. Isang linggo na kasing napeperwisyo ang ilang customers ng Manila Water sa Angono, Binangonan at Cardona dahil dito. Nangati at nagkasugat na raw sa pangangamot ang ilang residente na ipinanligo ang tubig. Dagdag gastos din dahil bumibili pa sila ng purified water para pang-inom, panghugas at pangluto. Kaya hirit nila, refund! Sabi naman ng MWSS, nakadepende pa yan sa magiging resulta ng kanilang investigasyon. Paliwanag naman ng Manila Water, dumami ang lumot sa Laguna Lake na nakaapekto sa kalidad ng pinagkukunan nila ng water supply. Inaayos na raw nila ito. Asahan din daw na unti-unti nang babalik sa normal ang kalidad ng tubig ngayong araw.
Bistado po ang mga ilegal na koneksyon ng tubig sa Baseco sa Maynila. Ang mga suspect na huli raw sa akto. Balitang hatid ni Darlene Cay.
Butas-butas ang Maynilad pipeline na ito sa Baseco Compound sa Maynila. Diyan ikinakabit ang mas maliliit na tubo kung saan humihigop ng tubig ang mga may iligal na koneksyon. Ang illegal water tapping ay isa raw organisadong operasyon ng isang grupo rito sa Baseco. Noong Lunes, inaresto ng Baseco Police ang 7 miyembro umano ng grupo matapos mahuli sa aktong iligal na nagtatap ng tubig.
Yung isang ano natin dito, informante natin, no, hindi ko na babanggitin, eh nagpunta na ho rito at nagbigay ko sa akin ng information na positive na ako. So, yung nga po, kaya nga po, nung minatyagan namin, nagkaroon na ho tayo ng chance para ho, mahuli natin.
Kaya nyo nahuli, sir? Sa loob mismo ng kanal na ito, nahuli ng mga pulis yung isa sa mga suspect. Ang ginagawa raw kasi nila, pinapasok nila yung mga manhole para maglagay ng aparato doon sa main line ng water connection dito sa lugar para i-redirect yung tubig papunta sa mga parokyano nila. Nakuha ng mga pulis sa mga suspect ang ilang handheld radio, jet pumps, mga tubo at iba pang gamit na pangbutas sa mga tubo.
Based ho doon sa ano, mga informations na nag-gather ho natin and revelations, pagka po ikaw eh, gusto mo ng tubig, no ho, nakakabitan ka nila ng illegal, you will pay 6,000 to 4,000 pesos po. Hindi ho barya itong pinag-uusapan dito kasi ho, kung sa 100 po nakabitan na nila na ano, sa 6,000 po, 600,000 na po yung agad. Tapos mayroon pa akong monthly.
Ang nangyayari tuloy, nahihigop ang tubig sa main line kaya nawawala ng tubig sa lugar. Malaking problema raw ito sa Baseco na matagal nang idinadaing ng mga residente. Sabi ng chairman ng Barangay 649, nasa 3,000 pamilya ang mahina o nawawala ng tubig dahil sa illegal na water connections.
Nahihirapan po talaga yung aming mga kabarangay na walang tulo pero nagbabayad monthly. Malala po talaga kasi nagrarasyon po kami ng tubig eh.
Yung school po, yung mga schools po natin dyan, totally nawala no, that caused chaos po. Bali nagkasakit po yung mga bata, nagkaroon ng mga UTI, yung iba ho nagkaroon ng mga sakit kasi yun na hindi sila makapag-CR po. Yung iba po nagkasakit po na sa tiyan. Pati yung ospital dito na bagong bukas, nawala din ho yung tubig.
Isa sa mga nahuli ng mga pulis ang leader umano ng grupo na pabalik-balik na sa kulungan. Dati na raw siyang nakulong dahil sa murder at illegal possession of firearms. Lahat ng suspect itinatanggi ang mga paratang sa kanila.
Di po totoo yun, ma'am.
Ano po bang nangyari? Ba't po kayo nahuli?
Tricycle po ako eh. Nadaanan lang po nila ako.
Nadamay ako doon kasi andun ako nakaupo rin sa kanto. Yung tubig na yan, Isa rin yan sa hinihintay ko para magkatubig kami.
Mga nag-aantay lang po kami doon.
Tapos?
Nadaanan lang po.
Sa isang pahayag na ipinadala sa GMA Integrated News, sinabi ng Maynilad na nagpapasalamat silang nahuli ang mga sangkot umano sa illegal water tapping. Nakikipagtulungan na raw ang pamunuan ng Maynilad sa motoridad para mapigilan ang ganitong mga gawain. Kinumpuni ng Maynilad ang mga nasirang tubo. Naibalik na raw ang supply ng tubig sa 90 nilang customers sa lugar. Maharap sa kasong paglabag sa Water Crisis Act of 1995 ang mga suspect. Darlene Cay, nagbabalita para sa GMA Integrated News.
Sa ibang balita, inamin ni bagong Senate President Chiz Escudero na inisyatiba niya na kausapin ang mga senador para mabago ang liderato ng Senado.
When I say sinimulan ko makipag-usap, dahil marami naman ng at that time na may mga agam-agam.
Na lumapit sa inyo, sir?
Sabi ni Escudero, Huwebes noong nakaraang linggo nang simulan niyang mangampanya sa mga kapwa-senador. Ayaw niyang sabihin kung bakit niya naisipang pumalit bilang Senate President, pero itinanggi niyang may kinalaman dyan ang Malacanang at ang Kamara. 15 senador ang pumirma sa resolusyon para palitan si Senator Juan Miguel Zubiri bilang Senate President. Kabilang si Senator Bato de la Rosa na nakitang umiiyak noong nag-farewell speech si Zubiri. Paliwanag ni De La Rosa, pumirma siya dahil sumang-ayon din ang mga kapartido niyang sina Go at Tolentino. Dati na raw silang may kasunduan na susundin nila ang desisyon ng nakararami sa kanilang tatlo. Sabi ni Zubiri, nagkausap na sila ni De La Rosa kaugnay rito pero hindi pa raw niya maintindihan ang nangyari.
Then po ako'y dumbfounded. Talaga hindi ko magets, hindi ko talaga maisip, hindi ko talaga mag-grasp yung pangyayari ngayon.
Pero nag-usap
At least alam niya na dinipensahan ko siya bilang isang chairman ng committee. At dahil dyan, nagkaroon po ng sakripisyo, ako po yung sakripisyo dyan, na nawala po ako sa posisyon.
Yung pagpirma ko, the battle has been won by Chiz Escudero already. Meron na silang 14 votes. Tapos na, sabi ni Chiz sa akin, huwag ka namang pumunta sa minority. Please stay with the majority. Sasama ako sa inyo.
Okay.
So, pumirma ako sa resolution.
Resolution.
Kapuso, alamin ang maiinit na balita. Bisitahin at mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube. Sa mga kapuso abroad, samahan niyo kami sa GMA Pinoy TV at sa www.gmanews.tv.